Hello mga Mars! Kung ikaw ay merong ganitong klase ng hanap buhay, lalo na sa mga baguhan na ang negosyo nila ay pagtitinda, na dapat ay sanayin mo yung sarili mo na maging manhid ang pakiramdam. Bakit ko nasabi mga Mars? Dahil kung sino pa yung mga tao na inaasahan mo na malapit sa'yo, akala mo ay susuportahan ka at tatangkilikin yung produkto na meron ka, ay sila pala yung tao na hindi bibili sa'yo.
Na yung kasi
Kasi natatakot silang lumago ka, natatakot sila na umunlad yung mga bagay na ginagawa mo.
ka kaya
Kaya dapat huwag kang pusong mamon, huwag kang matampuhin, huwag kang maramdamin.
mon
Kung ano man yung nararamdaman mo dyan sa puso mo, gamitin mo yan.
mo
Gawin mong armas yan. Lalo na sa mga tao na minamaliit ka, pinagtatawanan ka, kahit maliit man yung hanap buhay na sinimulan mo. Walang imposible kung pursigido ka.
ka.
Tatandaan mo lang na sa lahat ng bagay, lagi mong sasamahan ng panalangin. Sa ganitong hanap buhay ay merong maganda at mga pangit na pangyayari, kaya dapat ay maging matatag ka. At pagkatapos ng maraming taon ay tingnan mo kung ano ka ngayon. At balikan mo rin yung mga tao na nagtawa at nang maliit sa'yo. Mapapangiti ka na lang at marirealize mo na kung hindi dahil sa kanila ay wala ka ngayon sa kinakatayuan mo.